Hello mga tao and welcome back to my channel. And ngayon ay naisipan ng mga bayot ng social climbers na mag-outing sa dagat. So tara na, iwanan muna natin tong ilog dito pansamantala dahil tayo ay pupunta na sa dagat. So ayan na sila, nauna na. So ayan, sasakay na tayo ng bao-bao.
Di na, di ba?
Bao-bao. Or sa amin kasi badya ang tawag dyan eh. Pero sa iba, bao-bao. Pero yung isa dyan, kinikilig pa. O, o, diba?
Para kay ako motor.
O, pabebe na naman yung madam nyo.
Ay sa kay na user.
Diyos ko Lord. So ayan, dyan kami sumakay kasi si madam isinundo na ni Kano.
Ako na sa Sakay ba?
Sinakay na ni Kano sa ano, sa kanyang motor.
Dili man ko. Marian, asa ka? Dili ka kay bating bi.
So pagdating namin doon sa beach ay, ayan, twenty pesos lang po yung entrance fee. Bongga, di ba? Ang mura lang, may dagat ka na, twenty pesos lang yung babayaran mo. Hindi katulad sa ibang beach na sobrang mahal. Ayan, oh. So bababa pa talaga kami sa ganun. And natuwa kami kasi nilibre kami ng may-ari. Libre na yung entrance, libre pa yung cottage namin. So thank you so much, madam.
And Marian.
And ayan, yung baon namin, pack, oh. Ayan yung baon namin, tinapay, at saka pansit.
Kakakain mo lang kanina, ang dami.
Ayan, meron din kaming uh, may fresh fruits din dyan. At kung ano-ano pa.
Kanang homok.
So kakaloka talaga. Kumain na pala dyan si ano, nauna na siya.
Dili ang ingon ni Ate Liz.
Pero ang, ula, ang dala talaga namin is ito. Yan, may tinapay, yung pansit na kagabi na ulam namin, and of course, kanin.
Ay nalagay pan.
Ayan, and yung paa ng manok or chicken feet na inadobo.
La, apil unta to inununan. Sa din na.
Sobrang sarap niyan guys kasi sobrang lambot. So ayan na, binuksan na ang aming baon. So may fresh fruits nga kami. Ayan yung melon and ang pipino. And dumating na pala ang may-ari ng resort na nakagown. Diyos ko naman, Ma'am Shiji. Naku po, grabe yung outfitan. Maliligo lang naman sa beach. O, di ba? Ang, ang yaman-yaman ni Ma'am Shi. Naka ano pa, naka, naka shades.
Record ako ah, animal.
O, di ba? Pero talaga siya yung magbabayad ng buong resort, guys.
Te, wala na record ako.
Pero siya yung may birthday. Di ba? O, relax ka muna dyan. Pahinga mo muna yung gown mo at mamaya may pictorial ka pa. And ayan na nga guys. Diyos ko, naligo na kami dyan. At ayun. Oh, hindi na ako makabangon dyan guys kasi nga sobra yung alon tapos may mga bato-bato. Ang hirap kaya. Thank you so much, Mang Rhea. Ayan. Nakita nyo na yung kaseksihan ng aking katawan. Wala kayo niyan. Ako lang. <laughs> So ayan, dahil yung mga uh, kababayan nating Badjao, yan naman talaga yung hanap buhay nila. So ayan, nagsayawan ng mga bayot. Tak, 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 charadak, chak, go Maring Mar, Argel, Marian, and Batingting.
Dapat lakoy na yata ga.
Gora lang, o pak, chak, chak.
Dapat lakoy na yata.
Mga dancers talaga yung ano, mga social climbers, no? Hindi lang, hindi lang talaga marunong kumanta, may marunong din sumayaw.
Ano ba yun?
Kasi naman parang nabitin sila kasi ano, konti lang yung tinugtog ng ating mga kababayang Badjao.
Dakon sa kung one hour to.
So, ayan na nga guys. So, ayan, nagtimpesa ulit si Madam. Pinagtatawa na lang nila ako kasi nga, ayan o, oh, diba? Tingnan nyo. O, lundag bayot. Ayan, dapat ganyan, lumundag ka.
Si Gwen, si Gwen, tanawa.
Huwag kang ano dyan. O, pak. O, diba? Ang hirap kaya niyan. Ang hirap ng talent na ganyan. O, diba? Yung penguin na lumulundag, pak, o, diba? Ang saya-saya at ang daming taong naligo talaga kanina guys. Kasi nga, sobrang ganda ng panahon, hindi mainit, wala ring ulan, pero maano siya, malamig sa balat ba, hindi ka nagtakot na mapaso sa sinag ng araw kasi nga sobrang ano lang niya, kalma lang yung araw. O, hindi siya napakita kasi kasama kami sa L P A ngayon eh. So ayan, ang daming mga macho dyan guys. Diyos ko, hindi magkaano yung mata ko kasi ang daming nakaano, topless. Siyempre alam mo yun, pag bakla, alam mo na kung anong hinahanap. Yung mga gwapong lalaki. Ayan, so ligo-ligo muna ang mga bayot. Ligo diri, ligo dito. So, oh, di ba? Ang lalaki ng alon guys. Sobra talagang lalaki ng alon. And pasalamat naman kami dahil ano, dahil ang dami talagang naligo, ang dami naming uh, kasama. So hindi kami nag-iisa dyan. So may mga bata, pero safety naman yung mga bata kasi oh, nakita nyo naman may naka-safety gear naman silang suot, nakasalbabida naman sila. And si Ma'am Shi, ayan, papasok na. Papasok na si Ma'am Shi sa dagat at siya ay maliligo na rin. So, ganun lang. Ang sarap lang talaga ng ano, sarap lang ng tubig kasi nga malamig, hindi mainit yung sinag ng araw. And kami, andun kami sa dulo-dulo kasi gusto namin yung ma-feel yung lalim ng tubig ba, na hindi kami maputik-putikan ng mga ano. Kasi hindi siya white sand guys, hindi black sand siya, pero sobrang pino niya. Maganda sa paa, hindi masakit kasi nga sobrang pino yung uh, ano, yung mga, uh, ang tawag nito, yung buhangin. So ayan lang muna guys ang ating uh, vlog for today. Mini vlog muna tayo kasi uh, bukas natin ituloy ang ating long vlog. So hanggang dito lang muna mga tao. Bye-bye. Thank you so much for watching. Mua, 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 mua.